Isang liga, 5 dekada.
As we open today, we open a stronger league than when we started.
From the streets to the biggest arenas. Ang mga bagong alamat paparating na.
Jolas penetrates. What a game by Lastimosa!
48 minutes of basketball. Dito nabubuo ang mga alamat. Ito po yung tipo na larong ikikwento nyo hanggang sa mga apo ng apo ninyo.
PBA 50.
The champion of the third conference for 1995, defending their crown.
Purefoods is the All-Filipino champion in 1997.
It's a new era. Magpapasiklab ang matitikas, mangangahas ang mga kagilagilalas. Ngayong October 4 and 5, ipapanday sa kasaysayan ang pinakamaalab, pinakamaangas, at pinakaaabangang
Ito ang inyong PBA and nobody does it better.
PBA 50 Solid Weekend dito lang sa RPTV.